15 pieces nga yung nagawa ko nito. Habang tumitingin nga ako dito sa labas ay nakita ko nga itong puno ng malunggay. At may naisip naman nga akong gawin. At eto, agad-agad ko na nga pinitas yung mga dahon.
At Pak, sino ka dyan? Char.
Syempre, ano pa bang gagawin dito? Kaya naman hinimay-himay ko na. Habang naghihimay nga ako ay lumapit sa akin si Shabaya. Gusto na naman atang manggulo. Pinagbigyan ko na nga para nga matapos agad ako dito. Ewan ko lang kung tama ba yung desisyon ko. Tingnan mo naman yung ginagawa. Nilalagay niya nga uli dito sa lagayan itong mga tinanggalan ko ng mga dahon. After na mga ilang years ay natapos na nga rin ako. Bali, sinama ko na nga rin yung maliliit na tangkay. Medyo tinatamad kasi ako maghimay. Pagkatapos ko naman ngang mahimay ay bibilad ko nga siya sa araw. Ito nga, 3 araw ko na nga itong binibilad at ganito na nga yung itsura niya. Para nga sa akin ay okay na nga ito, kaya nga sisimulan ko na yung gagawin ko. At ito na nga lahat ng malunggay na napatuyo ko. Gagamit rin pala ako dito ng blender para nga mapino itong mga binilad kong malunggay. Hulaan nyo nga kung anong gagawin ko for today's video. Bali, paunti-unti nga lang yung nilalagay ko dito. Tapos isinisiksik ko nga siya dun sa ilalim para nga ma-blender siya ng maayos at mapino. Ito nga yung eksena namin habang ginagawa ko nga ito. Itong dalawang junakis ko nga ay gustong tumulong kaya naman pinagbibigyan ko nga. Mga ilang minuto ng pagbe-blender ay ganito na nga yung itsura niya. Medyo pino na kaya nga okay na nga ito para sa akin. Sinalin ko nga lang siya dito sa lagayan. Medyo madami naman nga itong tibag na nabili ko, kaya naman gagamitin ko nga ito. Maglalagay nga lang ako ng 2 kutsara nitong malunggay dito sa tibag. At saka ko naman nga itatali. O diba, napakadali nga lang. Kung gusto nyo nga umorder nitong tibag ay ilalagay ko nga yung link sa baba. Alam ko naman na alam nyo na na itong malunggay nga ay napakasustansya at maraming benepisyo sa atin, sa katawan natin. So dahil nga nagbabagong buhay tayo at nag-iiwas-iwas nga ako sa kape, ito nga yung naisip kong gawin. Mga ilang minuto nga ito na nga lahat yung nabalot ko at nagawa ko. Bale, ilalagay ko nga lang siya dito sa microwavable. Basta dito sa lagayan para nga may takip siya at hindi sumingaw. Bale, 15 pieces nga yung nagawa ko nito. Sinalasan ko lang nga siya ng paganyan para naman nga maayos tingnan at tinakpan na nga ni Sakari. Bale nga kung trip ko nga magtimpla nito ay kukuha na nga lang ako. Syempre pagkatapos ko nga siyang gawin ay tatry ko nga siya at titikman ko. 5 araw din nga ako makakatipid nito. Kasi nga sa isang araw nga ay 3 beses nga ako nagtitimpla ng tea. Wala lang, shinare ko lang. Char. Yung nabibili ko ang tea ay 10 piso ang isa. Para nga sa tulad kong mahirap lang. Char. Syempre, mahal na yon. Syempre, kung saan tayo makakatipid ay doon tayo. O diba, mas halatang halatang excited pa ito si Sakari sa akin eh. Lasang-lasa nga yung pagiging malunggay niya. Syempre, malunggay nga ito. Alangan naman lasang kape. Char. Yun lang, salamat sa panonood. Babu!